Ay, na.
Pagkaihi dyan ron. Pagkaihi lagi rin. Tama.
Wala na challenge siya.
Ano kasi kayo nasa presyo no? Hala, marong kaihi oy.
Hindi na ako masakay.
One eternity later.
Money chill ride, Cheng! Chill ride, chill!
Paspasi pa ya! Paspasi pa! Hala ka!
Si Ate Ching, ano sa kanila Uy!
Hala, ma'am! Akong kalag nabilin.
Chill! Chill ra, Cheng! Chill! Chill ride!
Ah! Ala! Atay! Ala!
Super chill!
Hala ka, Cheng!
Ala! Nakuya pa na! Nakuya pa na!
Hadlok sa ani pababa, no?
Pambata ka po.
Nakuya pa na si Ate Ching.
Wow.
Uy, gusto ko mo tayo doon katong ano, kano.
Wala ko'y kwarta, Jong! Tama na, Jong!
Ako sad bro.
Ay, kani gid ang hadlok ko, ang pababa. Mapila ko ang pababa ang hadlok.
Ala, Ate Ching, tingog.
Daw lang. Oh, hala. Hindi ko lang, mahulog ko.
Si Ate Ching, kaya wala na.
Go, Cheng! Kaya mo yan!